Ogie Diaz, nagpakumbaba, humingi ng paumanhin sa mga na-offend. Hanggang ngayon ay usap-usapan pa rin sa social media ang naging hot topic kamakailan ni Ogie Diaz sa kanyang programang Showbiz Update. Ito nga ay ang balitang palihim umano na pagkikita ni Daniel Padilla at Andrea Brillantes, na dahilan naman umano ng di pagkakaunawaan ng celebrity couple na si Kathryn at Daniel. Ito ay mula umano sa source ni Ogie, at ayon sa kanya ay di pa naman to confirm kasi syempre kailangan natin marinig ang mga pahayag ng involved, ani Ogie. Dahil nga dito ay nabatikos ng husto ang talent manager na si Ogie Diaz, at tinawag siya ng ilan na fake news peddler kuno. Sa kabila nito ay nagpakumbaba naman ang talent manager at content creator na si Ogie Diaz, at naghingi ng paumanhin sa lahat ng mga celebrities na na-offend sa mga isyo na kanilang ibinabalita. Ayon kay Ogie, totoong maraming bumabatikos sa kanya ngayon at sa YouTube channel niyang Showbiz Updates, dahil sa tinatalakay nilang mga maiinit na balita at kontrobersya.
Ang iba pang araw na fans at netizens ay below the belt na ang mga tirada, lalo na kapag nakakanti nila ang ilang celebrities na iniidolo at sinusuportahan nila. Pero ayon kay Ogie, so far naman daw ay wala pa siyang nakakaalitan at nakakasagutang artista, sa kabila ng mga isyong tinatalakay nila. Sa latest episode ng Showbiz Updates, tinanong ng kanyang co-host na si Mama Loy si Ogie, kung may nagalit ng artista sa kanya dahil sa mga ibinabalita nila. Wala, wala pa, so far, ang sagot ng talent manager. Kamakailan nga lamang ay nabash si Papa Ogie ng bonggang-bongga, matapos ibalita ang umano'y palihim na pagkikita nina Daniel Padilla at Andrea Brillantes, na isa raw sa mga dahilan ng hindi pagkakaunawaan nina D J at Kathryn Bernardo. Nilinaw naman agad ni Ogie na hindi sa kanya galing ang balita, kaya nga may disclaimer agad siya na hindi po ito confirm, at sana nga ay hindi ito totoo. Tinalakan din niya ang ilang fans na tumawag sa kanya ng fake news peddlers. Kasunod nito, nagsalita nga uli si Ogie sa Showbiz Updates, at humingi ng paumanhin sa lahat ng mga celebrities na na-hurt sa mga balita nila, kung na-offend man yung iba sa aming mga ibinabalita rito. Sa pangkalahatan po ha, in general, kami po ay humihingi ng sorry sa mga artista po, na feeling nila na-offend namin sila. Sorry po, ang mensahe ni Papa Ogie. Nauna rito, nag-post din ang talent manager sa Facebook tungkol sa mga natatanggap niyang mensahe mula sa bashers. Post ni Papa Ogie, pinagkakakitaan niyo ang buhay ng mga artista, galing sa chismis ang ipinangkakain niyo sa pamilya niyo, ano netong mga ta, ganyan silang mga delulu fans pag ayaw nila ng balita mo tungkol sa idol nila, pero pag pinuri-puri naman ang mga idol nila, di naman nila naiisip na galing sa chismis ang ikinabubuhay namin. Kung minsan, magkano ibinayad sa'yo para purihin sila, queen nyo, saan pa namin ilalagay ang sarili namin, dahil di namin kayo maspelling, ang mariing punto ni Ogie Diaz.